Hello kaibigan, na-experience mo na ba ang ganito? Depende anong position mo sa work mo ngayon, trabaho ka ng trabaho, napupunta lang sa pagkain, pamasahe, load, kuryente, tubig at iba pa. Sa huli, wala kang naiipon. At kada buwan parang hinahabol mo ang pera para makabayad. Baka kaibigan, kailangan mo ng extra income o business para magkaroon ka ng dagdag kita. Pagkakitaan natin ang mga ito: obligasyon, buwanang bayarin, basic needs, travel and lifestyle, and more. Pinakaimportante, home base at online. No monthly fee, no maintenance, no quota, lifetime, and no renewal. Pwedeng part-time or full-time. Want to know more? Introducing Unified Products and Services, an online all-in-one business that caters the following: remittance, ticketing, bills payment, loading, travel and tours, e-insurance, at marami pang iba. Tignan natin gaano kalaki ang negosyong ito. Sa remittance pa lang, alam natin na sobrang daming O F W ang nagpapadala ng pera para sa mga obligasyon nila na nasa Pilipinas. Sa bills payment naman, di pwedeng hindi magbayad ng ilaw, tubig at internet buwan-buwan. Basic needs na po talaga ito. Sa ticketing at travel and tours naman, nalulugi ka lang kung wala nang lumilipad na mga eroplano. Sa e-loading naman, Philippines is still the number one texting capital of the world. Yung iba nga, kahit wala pang pang-ulam, basta merong pang text at pang unli. So bakit Unified? Kasi pag tinignan natin magkano ang kailangang pera para makapag-start ng ganitong mga negosyo, kailangan natin ng six to ten million pesos. Sobrang mahal. But don't worry, we have an option for you. We have our global package that includes all the services na napag-usapan natin sa loob lang ng isang e-cash account ng Unified. May free accident insurance pa with one year coverage of one hundred thousand pesos. Meron ding free flyers, posters, and free trainings paano gawin ang negosyo at paano i-operate ang system. Lahat ng ito for only one thousand five hundred dirhams pag nasa U A E, two thousand eight hundred Hong Kong dollars pag nasa Hong Kong, at fifteen thousand pesos pag nasa Pilipinas at mga bansa na wala pang unified offices. All price is as per company policy. Pwede kang kumita ng ten thousand to thirty thousand pesos per month or more sa lahat ng mga gagawin mong transaction sa system. That's a good way to earn an extra income. Contact us now. Pwede rin kayong mag-P M or mag-comment sa video na to.